Makalipas nga pala yung siyam na araw na pagpapapogi ko dito sa nabili kong napabayaan na Suzuki Skydrive, ito na nga pala yung finished product.
Yung
Yung akala mong wala ng pag-asang pumogi pa uli sa sobrang daming issue, pero halos brand new na itsura ngayon. Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung transformation nito ni Project Tagtag at kung magkano rin yung naubos ko para mapapogi ulit to.
kaya
Bale, ito na nga pala yung last episode ng pagpapapogi natin kay Project Tagtag. Sa mga ngayon lang makakapanood ng video na to, bale nabili ko nga pala to sa isa kong follower, inoffer kasi sa akin dahil napabayaan na.
at at
Dahil marami na rin nagsasabi sa akin na bumuo raw ako ng Skydrive, kaya tinesting ko mag-project bike nito.
hindi
Hindi pa naman to sobrang lumang modelo, pero bihira na lang din kasi nagbebenta ng pyesa.
kaya
Kaya noong una medyo nagdadalawang isip talaga ako.
pero
Pero nang nasimulan ko na nga pala ikabit yung mga kaha, parang nagbago yung pananaw ko rito, maangas din kasi tignan. Pero mabalik muna tayo dito sa kinakabit natin na pyesa.
pero
Bale halos puro kaha na lang dito sa harapan yung kulang dito.
kaya
Kaya nilagay ko na nga pala yung magkabilaang bulsa, tapos nilagyan ko na rin ng screw dito sa likod. Kinabit ko na nga rin pala pati yung bangka, itong kaha dito sa ilalim, tapos kinabitan ko na rin ng mga body screw.
kod
Ito talaga yung klase ng build na literal na budget meal lang, walang mamahaling pyesa.
eto
Pero kung usapang itsura, siguradong mapapalingon ka rito, lalo kapag nakita mo ng personal.
pero mal
Lapit na sana akong matapos dito, pero nakalimutan ko, hindi ko pa pala nare-repaint tong tambutso.
at
Para syempre mas malinis tignan, hindi tayo papayag na isasalpak na lang natin to ng ganito.
kaya
Tinanggal ko na nga pala tong heat guard, tapos ginamitan ko nga pala ng wire brush, tatanggalin natin to mga kapal na kalawang. Dahil all stock lang din naman yung makina nito, kaya mas mainam na stock pipe lang din yung gagamitin natin.
dahil
Kaya nang natanggal ko na nga pala yung kalawang, hinugasan ko na rin para matanggal naman yung mga putek-putek, saka natin i-repaint ng panibago.
kaya ka
Kaso medyo alat ngayong araw dahil panay-panay yung pag-uulan, buti na lang may blower kaya napatuyo ko pa rin. Kaya kinuha ko na nga pala ipang-i-spray natin dito.
kaya
Bale gumamit nga pala ako ng high temp para siguradong hindi matunaw yung pintura.
kaya
Pagkatapos ko nga palang binugahan to, pinatuyo ko muna, tapos balik tayo sa pagkakabit ng mga kaha. Bale dito nga pala natin ilalagay yung headlight para masimulan natin matapos dito sa harap.
ba kaya
Kaya isinalpa ko na nga pala yan dito sa kaha, saka ako kinabitan ng mga body screw.
hin
Inayos ko na nga rin pala sa pagkakalapat ito magkabila ang bulsa.
sinal
Sinalpa ko na nga rin pala tong brake hose dito sa harapan para mapagana na natin tong preno.
kaya
Kaya nang naikabit ko na yung mga o-ring niyan, saka ako inigpitan maigi itong mga fittings. Tinanggal ko na nga pala tong screw nitong brake master para malagyan na natin ng brake fluid.
tinanggas
Kaya nang narepilan ko na nga pala to, saka ko lang piniga maigi tong lever.
kaya maka
Kailang minuto lang ng pagpipiga, bumaba na rin agad yung mga brake fluid. Ito na nga pala yung time para magsimula naman tayo mag-bleed.
gin
Ginamitan ko nga pala ng eight millimeter, niluwagan ko lang ng bahagya hanggat sumirit yung fluid kasabay nung hangin. Halos nakaapat na ulit din ako dahil medyo matagal kumagat yung preno, pero umokay din naman.
han kaya
Nung saktong-sakto na nga pala yung preno natin, saka ko nga pala to nirepilan ulit, tapos tinakpan ko na rin.
kinabit
Kinabit ko na nga rin pala tong dalawang screw, saka ko inigpitan maigi para siguradong walang tulo.
ka
Kaso nung nag-test drive na ako, doon na nga pala lumabas yung problema, may leak kasi dito sa fittings.
hindi
Hindi ko na lang sinama sa video, pero nagpalit nga pala ako ng bagong brake hose. Nung naayos ko na nga pala yung preno, saka ko nga pala kinabit yung kaha sa harapan para siguradong wala nang gagalawin dito.
kaya kon
Konting masahe lang, nalapat din natin ng maayos, kaya kinabitan ko na nga pala to ng screw.
Inuna
Una ko nga pala dito sa magkabila ang leg, tapos dito naman sa may bandang taas para lumapat ng maayos. Kaya nung maayos na nga pala yung pagkakakabit, saka ko nga pala kinuha yung kaha dito sa harapan, kinonekta ko na rin tong socket dito sa harness.
Kayos
Kaya pagkakabit ko nga pala nito, dito na tuluyang lumabas yung magiging tindigan nito ni Project Tagtag.
S
Yung akala kong hindi ganun kapormahan kahit maayos ko na, pero nagbago talaga yung pananaw ko nung naikabit ko na tong kaha sa harap.
yung mal
Laki din talaga nagbabago sa karisma ng motor, lalo kapag nabihisan mo ng maayos.
yung
Dating motor na binabali wala lang, ngayon babali na ng leeg. Kaya kinabit ko na nga pala yung V-shape dito sa harapan, bali isa lang kasi yung tornilyuhan niya ang kasama dito sa harap.
at
Syempre pang dagdag detalye, purista gaming lang naman tayo, gagamitan natin to ng yayabangin white ball. Sasabi kong napakabuenas talaga na mapagpapamanahan natin dito kay Project Tagtag sa December.
masas hindi
Di man to kasing modelo ng mga bagong labas na motor ngayon sa kalsada, pero masasabi kong kakaiba to.
lalo
Lalo na kung usapang patibayan, literal na hindi ka talaga iiwan basta wag mong papabayaan.
at
Makalipas nga pala yung dalawang oras na pagpapatuyo natin sa nirepaint natin kanina na tambutso, sa wakas natuyo na rin.
kaya
Kaya kinuha ko na nga pala yung nut nito sa ilalim, ikinabit ko na rin.
medyo
Singaw nga lang ng konti itong tambutso, palitin kasi yung exhaust gasket. At para makapag-test drive nga pala tayo sa labas habang hindi pa umuulan, kinabit ko na rin to dito sa may bracket.
at
Ito nga pala yung pinakahuling pyesa na ikakabit natin dito, bali heat guard naman to ng tambutso.
at
Dito na nga pala nagtatapos itong pagbubuo natin dito kay Project Tagtag. Abangan nyo bukas yung project bike na bubuuin natin. So yun na nga, makalipas ang nine days na pagpapapogi natin dito kay Project Tagtag. Finally, ito na nga pala yung final looks niya. Ayan, kung napapansin nyo, malayong malayo dun sa dati niyang itsura na nanlilimahid, unlimited lupa, tapos napakadaming basag sa kaha. Kaya kahit papano, medyo luminis na siya tignan. Naging kulay blue nga lang siya, combination ng silver, kagaya nitong heat guard, tapos yung rim, ayan. So halos naging two colors lang siya, kaya mas gumanda tignan, mas luminis tignan. So ayan, sa mga nagtatanong nga pala kung nasa magkano raw yung nagastos natin dito, almost umabot tayo ng nasa thirty-two thousand five hundred. Pero dito pa lang yan sa mga pyesa, hindi pa kasama yung mismong motor kasi hiwalay natin kinompute yan. And ayun nga pala dun sa nanalo kagabi kay Project Pangarap, siguro by next week i-schedule na natin yon para mapuntahan niya na rito at maiuwi niya na dun sa kanila dahil medyo marami lang tayo naasikaso. Kinuha ko na rin kasi yung bagong project bike na isusunod natin dito kay Project Tagtag. So ito, ipapakita ko sa inyo si Project Smash. Ito yung bago nating ipapamana na motor. Ayan, kasi matagal na ito natutulog dito. Inabot lang talaga siya ng ulan. So ayan, si Project Smash.
Yan, di ba? So napaka-basic lang para magkaroon kayo ng chance na mapamanahan ito, i-download nyo na yung game app na nandito sa comment section, okay? So ayun nga, kung gusto nyo magkaroon ng motor kahit wala kayong ipon, napaka-basic lang na kailangan nyong gawin. I-download nyo lang tong Ace Game tapos mag-register kayo kung bago lang kayo dito, pindutin nyo lang to. Lagay nyo lang yung mobile number nyo tsaka iba pang detalye. Pag okay na, pwede na kayong pumunta dito sa login. Pindutin nyo lang yan. Alright, ito yung makikita nyo pinaka homepage nitong Ace Game. Kung naghahanap kayo ng paglilibangan, gusto nyo hindi kayo magsasawa sa sobrang dami. Ayan, parang higit singkwentang laro ata yung meron dito. Pero bago yan, papakita ko sa inyo paano kayo maglalagay ng pondo rito. I-click nyo lang to. Tapos pili lang kayo dyan kung magkano dahil may mga option naman kayo dyan. So kapag nakapaglagay na kayo ng pondo, pwede na nga kayo maglaro rito. Ito yung madalas kong nilalaro rito, itong Dragon versus Tiger. Kung naghahanap kayo ng basic lang laruin, ito napakadali lang dahil dalawa lang yung pagpipilian nyo, Dragon or Tiger lang. Tapos dito kayo pipili kung magkano yung gusto nyo itaya, pwede limang piso, sampu, singkwenta. So kahit pabarya-barya lang pwede na yan. Ayun nga, mababa, limang piso lang oh. So ang panga pwede nyo tayaan, ito Dragon or Tiger. Tapos kapag tie naman yung lumabas, automatic balik taya lang yan. So subok tayo ng limang piso dito sa Tiger. Real time yan, kapag nanalo kayo dyan, dito naman papasok sa coins niyan dito sa baba. Yan yung pwede nyong i-out dito sa game. So tignan natin kung buenas tayo ngayong araw. So four tsaka three, sayang. Mas mataas na bara syempre yung four, kaya talo tayo ng limang piso. So ganoon talaga, paswertihan lang to. Kung ayaw nyo na maglaro, pwede naman i-click nyo lang to. At kung sakali naman na mas buenas kayo sa akin, kung talagang napakaswerte nyo, pinagpala kayo, kung malaki na yung napanalunan nyo, syempre pinakamaganda i-out nyo na. So ito lang yung pipindutin mo, pindutin mo lang tong withdraw, ayan. Tapos ilagay mo lang dito kung magkano yung gusto mong i-out dito sa game, rekta pasok sa GCash mo yan. So ganun lang ka-basic kung gusto nyo magkaroon ng Suzuki Smash na ipapamigay ko sa katapusan ng November, wag na kayo magpatumpik-tumpik ta, mag-register lang kayo dito sa game na to, right?